Good news alang sa mga adunay balatian sa lalawigan ug sa dakbayan sa Sugbo, duha ka ambulatory care facilities nga gitawag og SUGBUcas ang gibuksan atol sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo?
Kini ang SUGBUcas nga nimutang sa sudlon sa Barangay Lahog, ang usa sa duha ka ambulatory care facilities nga gibuksan. Kini subay sa programa sa Department of Health nga gipatuman sa Vicente Sotto Memorial Medical Center uban sa pagkikalayon sa provincial government nga maoy na nag-iya sa luna nga nahimutangan sa pasilidad. Mahatagan og mas halapad nga serbisyo ang katawhan dili lang sa probinsya kundi apil na ang tagadakbayan sa Sugbo. Magsilbi kining extension sa VSMMC sa higayon nga magsugwak ang mga pasyente sa tambalanan. Mamahimo makaperform og cesarean section ang pasilidad. Mitambong sa inaugurasyon ang Assistant Secretary sa DOH, Attorney Christian Saquilabon, Governor Pam Baricuatro, Mayor Nestor Archibald ug Dr. Gerard Aquino.
And this particular SUGBUcas is 24/7. So how the question was, how does this impact? It impacts, it furthers po our mandate of providing healthcare, accessible healthcare to all Filipinos.
Initially, because naa tay emergency room, naa tay outpatient, and then we allocated initially mga 12 ra ni ka beds because remember, this is just an urgent care. This is not really intended for a long admission. So if there are really cases nga needs a further management, ato ipadala sa Sotto.
That the province of Cebu, me and the Vice Governor Glenn Soco, we are here to support you and you have our full-hearted support.
And thank you also because I would understand that 90, maybe 90% of your patients are our constituents.
Samtang gipahibaw sa VSMMC nga hingpit na nilang napatuman ang zero balance billing nga mao'y programa sa gamhanan o gihatagan o gibugaton sa presidente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.